No? Majority Leader.
Yes, Mr. President, the gentleman from Pampanga, who's also affected by flooding, Senator Kiko Pangilinan, is also seeking the floor. May I move that he be recognized, Mr. President?
Senator Kiko Pangilinan is recognized.
Maraming salamat sa ating karatig lalawigan ng Bulacan, kinatawan ng Bulacan. Sa Pampanga, totoo po yun. Itong nakaraang bagyo, matapos yung pagbabaha, 16 sa 18 mga barangay sa hometown ng aking tatang, my father, lubog. Pati ang mga bayan ng Pampanga, lubog din. At nakakagalit nga itong naging expose ni Senator Ping Lacson. We laud him for his consistency in with a fine-tooth comb, binubusisi yung ating budget, yung General Appropriations Measure. Mr. President, actually, baka maaring sagutin next week pag magaling na po si Senator Lacson dito sa aking simpleng katanungan. Sa ganitong katinding trilyong pisong halaga ng pagnanakaw sa gobyerno sa ilalim ng Public Works, ang magiging tanong ko sa Martes sa privilege speech ni Senator Lacson ay, bakit hindi pa nagre-resign yung Secretary ng Public Works? Yun lang po. At naway maisagot sana ng maayos. Kung hindi man ni Senator Lacson, baka dapat yung Secretary of Public Works ang sumagot. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Pangilinan.
Mr.
Majority Leader.
President, next
So ang tanong ko naman dyan, Senator Kiko, ay bakit isa lang ang sinasabihan mo ng ganyan? Dapat mag-resign na ang lahat ng mga kinauukulan. Lahat na kinauukulan na sangkot sa usaping tungkol diyan sa katiwalian na yan. Mga kapatid, mga kababayan. Kasi nga naman, kung magbabanggit lang tayo ng isang tao, parang hindi naman yata parehas kasi involved ang marami dyan eh. Hindi naman pwedeng mag-chop-chop ang isang tao lang. Maraming kakutsaba kasi ang sinasabi dyan. So, bakit si ano lang, si <laughs> Usec or si Asik lang ang ating pagsabihan dyan? Mula doon sa kung saan nag-umpisa ang pera na yan, doon mula ano nag-chop-chop, ha, chop-chop dito, chop-chop doon, hanggang sa dumating doon sa punto na yun na nga ang pinaka ground zero ng project na yan, eh 5 piso na lang natira. So natural ang bibilhin dyan yung buhangin galing sa lahar na pinasabog ni Bukang Pinatubo. Natural, eh, alanganin namang singtibay pa ng bato yan. Di singtibay na lang ng bulak yan ang gagawing dike dyan. Kaya tuloy nagkakawindang-windang ang ating bansang ito. Sa usaping pera kasi, Senator Kiko, hindi lang naman yata, iisa lang naman ang nakinabang dyan. Lahat ng nakinabang sa katiwaliang iyan ay ang dapat maparusahan. Kasi kagaya dito sa sinasabi ni Senador Panfilo Lacson, masakit sa mata, masakit sa dibdib. Ilan lang ang nakinabang sa sangkaterbang perang involved dyan. Ha? Sandamukal naman at ang buong bayang Pilipinas ang naghihirap kagaya nitong pagdating ng kalamidad. Okay lang kung tag-init, masaya sila kasi hindi man mahalata, wala mang baha, walang tubig na aapaw dyan sa kanilang lugar, lalo na dyan sa may parte ng Bulacan. Eh paano pagdating ng baha, ito na yung dilubyo. Marami, halos buong bayan, lalo na dyan sa naapektuhang lugar ng kung saan ang binabaha. Halos lahat ng lugar na nandyan, lahat ng tao na apektuhan, puro nag-iiyakan. Samantalang itong nakinabang sa dapat sana'y solusyon sa baha na yan, sila mismo ang talagang nakangiti hanggang liig. Tapos ang balita ko dito na nakaasar higit, lalo na yung ang pera, lalo na dun sa taong involved, ay ipinapatalo lamang sa kasino. Hindi lamang 1,000 kundi bilyon, milyon. At ang balita pa dyan, baliwala lang sa kanya na natalo siya ng sangkaterbang pera, isang dump truck na pera doon sa kasino dahil marami pala siyang inaasahan pang darating na pera dahil dito sa flood control project budget na ito. Tapos ito na naman, paparating na naman itong taong 2025, 26 sa susunod sunod pa ng taon. At ang involved dyan ay ang mga buaya na nandyan, lalo na't nabanggit dito ay ang tungkol doon sa department na yan, DPWH. Hindi ko naman nila lahat, pero mayroon talaga dyan mukhang buaya. Walang kabusugan, kagaya dito sa sinasabi ni Senador Panfilo Lacson. Hanga din naman ako kay Senador. Ito si Senador Panfilo Lacson, hindi niya inaatupag ang magkapera, kundi ang talagang totoong serbisyo ng bayan. Kaya sinanalo bilang isang senador nito namang huling nagdaang eleksyon.
To uncover schemes surrounding a systemic problem in our country, one that submerges our nation not just in floodwaters, but in deep depths of corruption. In the course of our research and investigation, we encountered several words. Their meanings we could not find in the dictionary. So, we looked somewhere else. Alas, we found them in the corruptionary. We have a saying, a leaky roof today is a ruined home tomorrow. Thankfully, President Bongbong Marcos himself has taken decisive steps to plug the leaky roof as a determined follow-through on his striking rebuke and appeal to conscience with his resounding admonition, "Mahiya naman kayo."
Totoo na naman yan talaga yan, Senador Panfilo Lacson. Sir, totoo naman yata yan talagang sinasabi ni BBM, ating presidente. Mahiya naman kayo. Ang problema lang, sir, Mr. President, sila nga ba ay may hiya? At sana lahat yung mga walang hiya, sana kung magkaroon man kayo ng hiya, sana po wag naman idamay ang kaban ng bayan. Sabi nga, mayaman ang bansang Pilipinas. Kaya lang naghihirap dahil ang ilang kayamanan dyan napunta lang sa ilang tao na mukhang buaya.
Wasting no time after his stern warning during the last SONA against those who misuse public funds, Malacanang established and launched the Sumbong sa Pangulo website last week. I commend and sincerely thank the President for this open source website. District Engineering Office ang tutubuin ng contractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mr. President, lulunukin na lang ng contractor. 5.6, 5 to 6% para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or BAC. 0.5 to 1% para sa COA. Mr. President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na 5 to 6% ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty, ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan iimplementa o itatayo ang proyekto. Lo and behold, Mr. President, 20 to 25% ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko.
Mr. President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa 40% o 40 million pesos alinsunod sa ating halimbawang 100 million pisong pondo para sa proyekto. Mr. President, there is an evident pattern of this nasty distribution of public funds among crooks. Ito ay base sa mga case studies na aming pinuntahan at masusing inimbestigahan sa iba't ibang dako ng bansa, partikular sa isyu ng flood control. Hindi na namin isinama sa aking presentasyon ang mga naikutan at ibinunyag na ng Pangulo. Ang malinaw na malinaw. Halos pare-pareho ang pattern kung paano minamasaker ng mga kawatan ang pondo ng bayan. Nauna na po itong iniulat ng ating Pangulo noong nakaraang linggo. Nang banggitin niya ang mga items na pare-pareho ang contract cost sa kabila ng pagkakaiba-iba ng specs, disenyo at haba ng proyekto. Panoorin po natin ang video.
Pag sinabi, may 50 project, pare-pareho, 150 million lahat. Pare-pareho, pare-pareho, pareho lahat. Imposible yan. It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor. Imposible yan.
Sa parlance po na ang nakakaalam lamang ay ang mga kasali sa gulangan sa pondo. Ito po ang tinatawag na distinct. Distinct ang mga budget items na makikita sa General Appropriations Act at awarded contracts na may pare-parehong halaga para sa magkakalapit man o magkakalayo na proyekto. Distinct dahil ayon sa aming mga informants sa loob ng DPWH at kinumpirma ng ilang contractors, coded na budget ito para mayroong pagkakakilanlan ang mga quote-unquote may-ari ng proyekto. Para sa mga nakakaunawa, ang ibig sabihin po ay akin yan. Sa Bulacan First Engineering District na pinamumunuan na magkasunod na tinanggal sa pwesto na sina dating District Engineer Henry Alcantara at ang pumalit sa kanya na si Bryce Hernandez.
Napakasakit, Kuya Eddie. Ito pala ang may mga salot dyan sa project na yan. At siguro ito kung sa palengke, ito yung matadero.
Mga kababayan, mga kapatid, napakasakit isipin. Andyan ang pera, handang gawin ang mga problema ng bayan. Subalit, pag ito'y ngat-ngatin na ng mga buaya dyan sa loob ng department na yan, kung anumang department na yan, mula sa pinakamataas hanggang sa pinakababa, napakasakit isipin, napakasamang damdamin ang mga bagay na ito. Kagaya ngayon, maranasan natin ang ating mga kapatid, mga kamag-anak nandyan sa mga parteng apektado ng baha, lalo na dyan sa may parte ng Bulacan. Naghihirap sila umaga, hapon, gabi kasi ang baha na yan hindi naman agad-agad na lalabas ngayon, pag bandang gabi eh huhupa na. Hindi yan magkaganyan dahil ang inaasahang solusyon ay kinukurakot na pala nitong mga buhaya dyan sa may department na yan. Bagamat ito, ini-stop ko ang video dahil nandyan ang mga litrato, hindi ko sila inakusahan dahil hanggat hindi sila under proven otherwise, they are mananatili silang inosente. Subalit ang ating magiting na senador na si Panfilo Lacson ay talagang ibinunyag niya ang mga pangalan, ipinalabas niya sa kanyang privilege speech doon sa Senado at handa siyang maglantad ng mga katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan. At buti na lang nandyan yung ating magiting na senador na si Senador Panfilo Lacson. Kasi isa niya dyan, kung ating maalala, yung Cabagan Bridge na bumagsak ng dahil din pala sa pinangangat na ng mga buaya dyan na imbis na ang haligi at ang kabuuan ng tulay na yan ay magiging singtibay at singtatag ng bato, singtibay ng simento. Yun pala, singtatag at singtibay ng kanilang mga pagmumukha dahil sa pera. Pinatatag ang kanilang pagmumukha ng dahil sa pera, kinukurakot. Kaya ang nangyari, bumagsak dahil sa napakahinang tulay na yan. Ang pundasyon na sana matibay yan na hanggat doon kung kailan natin gustong gamitin ay nandyan mananatili ang tulay na yan. Subalit, pinapahina ng dahil sa mga kurakot dyan na ginagawa ngayon sa kasalukuyan. Hindi man nila sasabihin totoo o hindi, sinungaling yan kung ano pa mang hindi, subalit lantaran ang ebidensya nakikita ngayon dahil andyan ang tulay bumagsak. Bakit bumagsak? Dahil imbis sana ang perang pangpatibay dyan ay nandoon sa mga bulsa ng mga kurakot na mga kung sino man dyan. Mahirap, mahirap lang naman talaga magbanggit. Mga kababayan, sana po matigil na ang gawaing ito. Makinabang sana ang higit na nakaraming mga kababayan nating Pilipino kung hindi lang dyan sa mga kurakot na mga iilan dyan sa ating gobyerno.
Napag-alaman naming talamak ang ganitong kalakaran. Bakit? Sapagkat ayon sa mga contractors at DPWH officials na nakipag-usap mismo sa akin at aking staff, ang dalawang ito ay halos pareho lang ang pagmamahal sa pera. Napabalita pa nga kamakailan na ang isa sa kanila ay nakakapagpatalo ng daang milyon sa isang kasino dito sa Metro Manila. Mr. President, sa District Engineering Office na ito, sa ilalim ng pamumuno ng dalawang nabanggit na opisyal, para sa taong 2024, 28 proyekto ang pare-pareho ang pondo kahit magkakaiba ang specs, disenyo at haba. Distinct. Babalikan po natin, Mr. President, mamaya ang lalawigan ng Bulacan.
Alright, so salamat Mr. Senador, Senator Ping Lacson. Yun po ang pinakamasakit dyan. Humihina ang pundasyon ng mga proyekto kahit saan man diyang project na yan. Na maging doon sa dike, sa baha, maging sa mga tulay, maging sa kung anumang project dyan. Basta't dumaan na sa mga buaya na yan, wala na, wala nang silbi. Ang sabi nga dyan, lalo na dyan dito sa may parte ng Naujan, Mindoro, na sana ay masaya ang buong bayan ng Mindoro, lalo na dyan sa Naujan. Pag may masamang panahon na dadaan sa kanilang bayan, eto na, bawat isa hindi makakatulog. Lalo na sa gabi, baka mamaya-maya nandyan na ang tubig na siyang magiging dilubyo ng kanilang buhay. Na sana ay ang baha na yan ay mapigilan, subalit ang pangpapigil at ang pangsolusyon sa baha na yan ay napunta lang pala sa mga bulsa ng iilan. Masakit isipin na ang isa pala dyan ay pagdating doon sa sugal, lalo na dyan sa kasino, walang patumanggang nagpapatalo at baliwala lang ang perang natalo dahil naman pala ay marami pa naman palang mapagkunan. Napakasakit, Kuya Eddie. Sana po sa inyo dyan na magigitang ng mga senador na sana ngayon huwag niyong tatantanan, lalo na ito si Senador Panfilo Lacson na hindi niya inaatupag na magkaroon ng maraming pera, kundi ang inaatupag niya ay mapagsilbihan ng totoong pagserbisyo ang bayan na siya niyang dahilan kung bakit siya kumandidato ng pagkasenador. At mabuti naman, siya po ay nanalo at ito na ngayon, umpisa na po ang kanyang trabaho na ibunyag ang mga katiwalian dyan, ang mga buaya ay lagyan or alisan ng mga maskara sa kanilang mga masamang gawain.
Mga kababayan, masakit man nating isipin na nangyari ang mga bagay na ito, subalit andyan lantaran ang mga ebidensya at ito na nga ibinunyag na ang bawat isa. Sana po magtuloy-tuloy na ito, Mr. President. Sana po ang iyong kamay na bakal na inyong ipinakita sa kasalukuyan ay magtuloy-tuloy na po yan upang kami naman ay maging masaya at maligaya na amin yang masaksihan na mayroong mga tao diyan na makulong, hindi lamang isang araw kundi habang buhay na makulong dahil sa kanilang mga ginawang mga kabulastugan diyan sa gobyerno natin. Hindi inyo yan, hoy, mahiya naman kayo. Kung mayroon nga naman kayong hiya, eh kung wala nga kayong hiya, o di papaano yan, Mr. President? Tanggalin na yan. Tapos ilagay doon sa lugar na kung saan dapat silang mamuhay. Walang iba kundi ang kulungan. Doon sila. Dahil ang kanilang pinagagawa ay sabotahe ng ating bansang Pilipinas. Maraming nagsasabi ang bansang Pilipinas ay mayaman. Mayaman sa lahat ng mga bagay. Sa mineral, sa mga nasapat nating pagmayabang sa buong mundo na tayo hindi ganito. Tayo po ay mayaman sa lahat ng bagay, sa pakikisama, lalo na sa kayamanan bilang tayo isang bansang Pilipino. Subalit tayo naghihirap ng dahil lang sa mga kurakot na ito. Maraming salamat po sa inyong mga kababayan, mga kapatid, kung inyong nagustuhan ang ating ginawang presentasyon na ito, ang aking reaksyon, komentaryo, eh wag naman po sana tayo magtutulog-tulog sa ating mga nasaksihan sa kapaligiran. Tayo po'y mag-iingay. Isuportahan natin ang mga kagaya ng mga politikong ito na nagtatanggal ng mga maskara, ng mga buaya na nasa ating gobyerno. Ang inyong kababayan, kapatid, si Felix or si Buwan TV po. Hanggang sa muli, pakisuporta lang po kung inyong nagustuhan, like and share, subscribe sa aking channel at sa video kong ito. Maraming salamat, magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye na po.